Asa na? Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ah, ako po ay isang magsasaka. Ah, nagtatanim ng ah, ah, ampalaya, ampalaya. Ito nakikita niyo sa video. Ah, ito ay ah, kukunan ng buto para itanim muli dahil napakamahal ng pantanim ngayon na buto ng ampalaya. Ang limang daang piraso ng uh, uh, buto ng ampalaya ay nagkakahalaga ng ng uh, isang libot walong daan. Kaya kung bibili ka doon sa mga seed producer ay mahal. Kaya ito, nagtira ako ng uh, uh, kukunan ko ng pangtanim muli. Nakikita niyo ito dito. Ito ang uh, bunga ng aking uh, uh, itinanim na ampalaya. Ito ang lalaki. E ngayon eh uh, ito ay haharbisin ko upang ipagbili doon sa palengke para maging uh, pera at uh, pwede naman pambili ng isda. Kaya kailangan magtanim tayo dahil ito ang uh, mulat sa pool. Uh, ito ang rinekomenda kan uh, Adan ng iba na dahil sa sila'y nagkasala ay sa pawis ng kanilang mukha ay kakain ka ng tinapay. Eh, ito ang dahilan kung bakit ang agriculture ay biblical. Kaya ngayon nag-harvest ako upang mayroon naman ibili ng uh, mga pangangailangan. Uh, ito, ito na ang tamang-tama na uh, pag-harvest. Dahil kung uh, ganito na kalalaki ay madali na mahinog. Mm, madali na mahinog. Ay, ito mga katamtaman la, guys. Ah, nakikita ninyo ito. Yan.
At ito naman, ito naman kuan, malinis. Malinis dito sa puno at ginugupit ko ang mga dahon nito upang walang makasalo ng sustansya, vitamina galing sa lupa, uh, upang mapunta doon sa mga bunga. Kaya malinis dito sa mga puno, oh. Ang mga dahon, ginugupit ko yan, tinitrim ko. Yun ang teknik, mga igkasi ko, mga magtatanim. Ito. <laughs> Ito ang lalaki. Ito pa. Oh. Yan. Ito banda dito, oh. Kikita niyo ito. Mm, mm. <laughs> Ang lalaki nito. Ito, kasama na ito sa harvest. Yan. Oh, oh. Ah, ito pa. Mm. Oh. Ganon. Kaya mawili tayo magtanim. Dahil ito ang product na ito ang gusto ng ating mahal na presidente, na tayo ay magtanim upang mabuhay.